Yo, what up? Na, ang pagbabalik.
Sapi. Pagbabalik.
Ah, matagal-tagal bago ulit kami nakapag, nakapunta dito sa ano, Patar.
<coughs> Yeah.
Let's go!
Ah, i-recreate namin yung picture namin dito sa Patar.
Yo.
Ang mga patay sa Patar. ten years ago, no? Nung pumunta tayo dito, pre.
Muling pagbabalik.
It's been a long time since you're coming.
Hmm.
It's been so.
At ito, ito magsisimula na kami ano, i-record yung mga kalokohan namin. Dati kasi yung mga kalokohan namin, ano lang eh.
Kalokohan.
Wala, hindi recorded yan pare ko eh.
Oo. Ayun, eto. Kain na kami.
Let's go!
Need up. Yeah. At siya ay pumara. Ay, ay. Ang hirap kontakin.
Kanan na kamay pero kaliwa.
Ito, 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 ayun ang
Yun, Goldilocks.
Yun!
Yun.
Puta natin si Goldilocks.
Yun. Dali. So, sinalubong po tayo ng banda. Hey, ano. Ay, para lansangan. Walang cake.
Puta, walang cake.
Patay, walang cake.
Walang cake. Saan pa kaya namin nagtitinda ng Bakery na Julie?
Bakery na.
Card?
Good item.
<laughs> Good.
May mga goodies pala daw.
May mga goodies kayo, ate.
Para mga bata, mga loot bag. Yan. Ano bang laman niya na? Okay. Wala.
Parang tayo maglalagay.
Ah, maglalagay.
Ah, kailangan may
Te, nanalo kayo sa sugod bahay. Nanasara.
Masaya sa pagtigilan natin. Hey, hey.
Bigay jacket! Bigay jacket! <laughs> Thank you.
Salamat tayo ah. Barks, ano? Barks Bakery? Hamburger.
Anong sabi?
Barks daw eh, Barks Bakery.
Mahirap pala mag-birthday dito, pre. Wala kang cake. Bati-bati lang dito, pre.
<laughs> Kaya pala tipid dito sa probinsya. Bati-bati lang.
Sabi dito, sumayaw ka na, no?
Oo nga eh.
India na yan pre ah.
Yan, bakery.
Ayan, Julius.
Julius talaga.
Julius talaga pre. Ayan, si Indies pre.
Kakasearch mo lang.
Cake din yan.
Let's go!
Pa nagtanong, oh.
Di kasi ano, sa totoo lang pre, Pangasinan, mga probinsya hindi siya masyado may mar- hindi kalat yung Goldilocks tsaka Red Ribbon.
Ah, akala ko hindi nagba-birthday eh.
Ang ano dito yung Jelexi tsaka Cindy's.
Saan dito?
Let's go!
Parang dun ulit pre.
Saan ba yung ano, yung police station?
Tingnan pre, aray ko.
Kanina doon, nadaanan natin.
Nadaanan natin dun eh.
Nadaanan natin, adi doon yun.
Malapit sa court. Di ba malapit sa court, Gino?
Pag ganun.
Oo.
Pag ganun nga, babalik nga tayo pag ganun.
Hmm.
Parang doon din tayo nagtanong ata kanina.
Hmm.
Nila.
Ano siguro ni Joseph yan?
Sa kanan. Konti lang, konti.
Kunti.
Ayun, Cindy's!
Yun! Yun! Tara, tagay tayo, tapos hindi.
Tayo, tapos Cindy's.
Ayun.
Pedestrian yan. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, yun, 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 tricycle.
Diyan tricycle.
Ay, papart, alam, alam ni Bossing.
Ay, bossing.
Gusto ko kay Bossing eh.
Magaling, magaling. Dahil dyan may cake ka, bibilan din kita ng cake.
Alam mo ah.
Dahil dyan sa ginawa mo, kuya!
five thousand!
San pesos.
Okay, sige. Go.
Hindi na.
Aray!
<laughs> Bakit kasi pinasok ni Papa? Hindi ko na maalis.
Ayun!
Yun.
Okay! Ayan na po tayo. Magandang ate.
Ah,
Birthday to you.
then,
Ayan, te, nanalo ka lang. <laughs>
bigyan ng cake!
Bigyan ng cake.
Yung may birthday.
Ito na lang pre, pa-design mo na.
Ay, ito, pang unicorn yung ano pre, style oh.
Pang unicorn yung ano, pre, style.
Style. Ate, dedication cake ba to, te?
Oh.
Ito lang sir, nag-iisa.
Ito lang po.
Opo, roll cake na yung iba sir.
Ikaw, te, nag-iisa ka lang ba talaga?
Survey lang. Tara na, uwi na tayo. Survey lang.
Ah,
Happy birthday!
<laughs> Day to you.
Den, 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 den. Kaya mo ba mag-drawing ng ano, pre?
ng unicorn, wag, wag mo na i- ano sa akin, pre,
Oo.
May balak.
baka mamaya magkamali ako, hindi mabubura yan eh.
Mm.
Pwede na yan, kasi
Pwede na yan, pre.
Sige, pwede na yan.
Kulay unicorn naman.
ganyan naman yung color ng unicorn, pre, oh.
Search na lang pre, tas parang design.
Mm, search na lang.
Tapos,
Opo.
Ayan ang pinakamalapit sa unicorn mo, pre, kasi ganyan ang kulay ng unicorn eh.
Oo.
Mm, pastel.
Pastel. Uy, si ate, pastel.
Hmm, oh, pastel. Alam ni ate yung pastel, panis.
Pastel si Panis.
anis.
Yes!
Okay.
Ano na sila ng topper. Nagpapa...
Tupper.
Meron ba kayong Tupperware?
May Tupperware?
Wala sir, kaso nagpapaprint lang sila sa mga ano,
Ah.
Mm.
sa mga computer shop.
Pero what I mean to say is may tupper ka ngayon, te.
Wala po.
Wow, what I mean to
English.
Oh, wala.
say?
Grabe, um English pa.
Ganito lang sir.
Ganyan lang.
Let's go! Grabe, ngayon ko lang narinig yun.
Um English pa yun, pare, ah.
Ayun.
Ate, ito, oh.
O, palalagyan, pre.
Yung papalagyan ng ano, letter.
Letter.
Naglalagay ba kayo, te?
Naglalagay ba kayo, te?
Opo.
Ng good items?
Good items.
Hmm.
Taga dito ka talaga, te?
Apo, taga Bolinao po.
Hmm.
Mm.
May asawa, may anak?
Ano, interview po ba to?
Ah, hindi, sug, sug, opo, sugod bahay gang to.
Oo. So, nagbahay kang to.
Diyan nakabili kasi ng lupa yan sila dito. Sa, sa Patar.
Kinakabisado na namin magiging kapitbahay namin.
A R N.
Sa wakas, magkakasawa na rin ang kumpare ko.
Magkaka magkakakumare na kayo.
Z, Zarn.
Diyan sa ano, kay, sa Patar lang, ay sa Bolinao lang pala.
Diyan, dito kasi yung mga ano eh, nanay eh.
Ayoko ng ano, parang...
Sa Bolinao, sa Bolinao lang pala makakahanap.
Oo. Makakahanap, te.
Ng cake, ng cake.
Ng cake, ng cake.
Ng cake.
Ng cake lang.
Anong pangalan mo, te?
Cindy.
Cindy.
Ang galing ni Kuya ah.
O, syempre, alam mo naman tayo.
Siyempre.
Tayo, comedian.
Ano yung nakalagay siya?
<laughs> Cindy.
Sa kanya pala to talaga.
Kanya pala talaga to.
Ibu.
Pero seryoso, te, what is your name?
Yun.
Tere po, tere.
Tere.
Teresa.
Ah, ang galing ni sir talaga.
Ayun.
Maria Teresa?
Tere.
Ma- Teresa lang, madam.
May Maria po.
Oh, kita mo!
Ayun, Maria.
Si Tere.
Tere.
Kapakilala namin si Toro. <laughs> Kaya pala si El Toro. El Toro Terrible.
El Toro. Na pag next year, dito ulit magbe-birthday.
Next year. Ah, pagbalik namin dito.
Pagbalik na namin dito, kasama ka na, te.
Eee!
Ayun.
What if I never
Eh?
Sabay.
knew?
May asawa ka na, te?
Wala ako nakikitang wedding ring.
Te, may asawa ka na?
O wala.
Ng wedding ring.
Di kasi kung may asawa na, sasagot ka agad na meron yan, pre.
Mm.
May, may lupa to, te.
Ano na?
Mm.
Kaso nasa kilikili.
Maraming lupa yan sa balat.
Ah, siyempre.
Yun, yun.
Nakatatak na sa puso ko si ate.
Buhay ka na dyan, te. Apat pa upuan yan. <laughs>
May sarili pang junk shop yan, te.
Oo, may sarili pang mundo.
Oo, te. <laughs>
Matik yung pre, nagulat nga ako, ba't nila tinulak eh.
Kaya, Drew.
Ayun na. Drew, bayaran mo na raw.
Pinasulatan mo, hindi mo babayaran.
Hindi babayaran.
Kunin mo muna yung pangalan, pre.
Maria Teresa nga.
Ang haba naman.
Soli mo baka ano, walang gamitin si ate.
Si Tere at si Toro.
Ano ka ba, te? Globe o Smart?
Go, kuya.
Oh, meron.
Ito daw, pre, oh.
<laughs> Gcash.
Scan mo na lang. Scan mo na lang daw, pre.
Ay, scan mo na lang, sir.
Ang ina yung Gcash pala yun.
Send mo na lang pero send money.
Alam iya.
Gusto mo ba makuha yung number niya? Scan mo na lang.
Siyempre.
Send mo na lang.
Scan me daw, scan me.
Sige, te, ah.
Okay, thank you.
Te, maraming ano, te, ah.
Mamimiss ka agad kita, te.
Konting salamat.
Oh.
Yun, uh, life update. Nakahanap na ng mapapangasawa si Luigi.
Si Luigi Boy.
Woo, sa wakas.
Nakita niya na yung one and only niya dito lang pala sa Bolinao.
Let's go! Oo, si, ang pangalan ay si Tere. Sabi namin, si Tere at si Toro.
Maria Teresa.
Kaya tara na. Tara.
Gra grabe. Eh, dito na pala ma... Ang dami namin pinuntahan noon. Dito lang pala siya sa...
Pumunta pa kami ng ibang bansa.
Sa Bolinao.
May kita niya na yung pagbibigyan niya ng ano niya, ng isa niya pang Peter plan niya.
Ang ina, meron pala doon parang gold
Let's go!
May, may bibigay niya na yung titulo ng lupa nila.
lang.
Siya nang bah bahalang magtuloy ng amilyar.
Oo.
Nako girls, kung napapanood nyo to, ay,
Sana oh, isa kayo doon, no?
Uh,
oh, kunin nyo na to.
bibili ba tayo yellow? Wag na.
Pinamimigay na namin to eh.
Ay, yan na pala. Ano?
Yan o, yan, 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 yan.
Yan, yan, yan.
Ano G, pa palagay mo dito nga talaga makakapag-asawa.
Palagay ko dito na.
Dami natin pinuntahan noon, pre.
Iba yung tibok na, ibang, iba yung tibok na naramdaman ko sa
Batangas. Diba?
Ah,
kanya eh.
Hmm.
bo, tanga.
Let's go!
Hmm.
Agampwet.
Iba yung ano eh, iba yung lukso ng ano niya eh.
Nakita ko, pag pagkita pa lang ni Luigi kay Tere, tumibok agad yung short niya eh.
Let's go! Hey!
Eh, kompleto na to, girls. Kunin nyo na to. Pinamimigay na namin to.
Package siya, package, package yan pre.
Apat na paupahan nito eh.
Package deal.
Lugi pa kayo. Eh, oh, apat.
May, may, may sarili pang junk shop yan pre.
Oh, may sariling junk shop, may sariling mundo.
<laughs>
Apat yung paupahan, lahat hindi nagbabayad.
Lugi.
Eh, goals. Eh.
Wala na kayong ibang gagawin kundi mahalin lang siya.
Let's go! Mahalin lang, magmahalan lang.
Mm, yun lang. Mm.
Lo, lo, yun lang.
Uupo,
Lo, lo.
Mm.
hihiga, maliligo. Yun na lang talaga.
Lo, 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 yun yun.
Mahalan na lang talaga for ano.
Mamaya update namin kayo, babalikan namin si Tere.
Dire.
Peter eh. Kasama na yung mga buong angkan.
Eh, mm, mamamanhi ka na agad si Luigi.
Wala nang ano pre, wala nang intro intro.
Wala nang intro-intro, kasal agad.
Um, Let's go!
Eh, mamaya balikan natin para makuha natin yung Facebook nun, pre, para
Uh, kunin natin yung Facebook account niya.
sa, sa
Saka yung password pre, kunin natin.
Te, bihira na yan, te.
Buy one take one.
mm,
Eh, dapat si R B, ano, pa linya mo.
Limited stock lang, limited stock lang meron.
Bihira yan.
Pleto na yan, may mga paupahan, may Saint Peter na yan, buy one take one Saint Peter niyan.
Siguro magugu... Pag, pag ano ng ba, yung babae, no?
Kailangan niya kasi ng kapartner kasi isa lang yun eh.
Mm, mm, buy one take one yung nakuha niya sa Saint Peter.
Pangkanya lang eh.
Siguro maguguluhan yung ano, yung babae, magugulat mamaya nung dumami.
Dami namin pinuntahan noon, dito lang talaga siya na in love.
Nakapunta pa ako ng Tuguegarao.
Nakapunta ng Tuguegarao.
Yung pala yung boy.
Yun lang pala ang sikreto na para makahanap kayo ng mapapangasawa, maghanap kayo ng unicorn.
Let's go!
Hey!